Alright! Well, Coco, ikaw ba? Nags- nagtanim ka ba ng sama ng loob dahil nagkawatak-watak ang pamilya mo?
Hindi, sa, syempre honestly, inaano ko rin yung ano. Sana alam mo yung kung may magulang ka talaga na ginabayan ka, tinutukan ka sa pag-aaral at paglaki mo.
Mm-mm. Mm-mm.
Wala sa akin yun. Wala, wala, kumbaga hindi issue sa akin yun. Kaso, pag binabalikan ko rin, at sinasabi ko nga lagi, hindi rin ako nagtanim ng sama ng loob sa mga magulang ko nung nag-separate sila. Tapos nagkahiwalay-hiwalay kami magkakapatid. Kung hindi rin nangyari yun, wala rin ako ngayon dito. Hindi ako magpupursige. Siguro that time, kung maayos yung pamilya ko, naalagaan kami ng tama ng mga magulang ko. Siguro maayos buhay namin, baka normal ako, di ba?
Oo.
Hindi, hindi ganito yung drive ko.
Hindi ka si Coco Martin.
Oo, hindi ganito yung drive ko. Dahil alam ko yung kahinaan natin, yung pinagiging strength natin. Dahil alam ko mahina ako dyan, babawi ako dun.
Oo.
Yun yung ginagawa kong ano, positibo na para wag ako mahalata o masira, dito ko kakabigin.
Oo.
Tapos pagbubutihan ko dito na.
Oo. Oo, oo.
Alright! Thank you for watching po. Follow for more video. Salamat!